Bombo Radyo Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents.
Mga Kabombo at Ka-Star Nation, sa pagkakataong ito, alamin natin ang mga tradisyon at paraan ng paggunita ng araw ng Pasko sa bansang Mexico. Narito ang special report ni Bombo John Flores.
Kilala bilang competitive sa beauty contest.
Viva Mexico!
Hanggang sa larangan ng boxing, kilalang mga pagkain, tequila na siyang pinagmamalaki, mayaman sa kultura at nagagandahang pyramids. Bienvenido a Mexico. Matatagpuan sa southern part ng North American continent na pinapaligiran ng iba pang mga bansa tulad ng US, Belize at Guatemala. Nahahati sa 32 federal entities at 31 states na may populasyon na aabot sa 100 million katao. Tinagurian rin bilang isa sa bansang may pinakamatandang lungsod at may pinakamalaking lungsod sa buong Western Hemisphere. Ngayong darating na Pasko, paano nga ba kinikilala ng mga Meksikano ang kapanganakan ni Jesu-Cristo? Ako po si Bombo John Flores at ito ang Christmas Around the World, the Bombo Radyo Philippines Special Report. Hindi nalalayo ang kultura ng mga Pinoy sa Mexico. Bakit? Dahil ito sa impluwensya ng mga Espanyol matapos masakop ang bansang Mexico ng 300 taon na ang nakakalipas. Dito iniwan ng mga banyaga katulad sa Pilipinas ang relihiyong Katolisismo. Isa nga sa mga tradisyon nito ay ang kapanganakan ni Jesu-Cristo. Sino pa nga bang tao na hindi kilala ang Christmas o sa wikang Espanyol, Navidad, na ang ibig ipakahulugan ay ang makukulay na dekorasyon at pagtitipon kasama ang iyong mga mahal sa buhay. Sa panahon ng Pasko, ang mga tahanan at kalye ng Mexico ay pinalumutian ng papel picado. Mga makukulay na papel na ginugupit na lumilikha ng mga pattern at eksena sa kasiyahan. Bukod dito, alam mo ba ang poinsettia o malalaking mga bulaklak na mayroong iba't ibang kulay na kalamitan ay pula na siyang ginagamit pang dekorasyon sa Christmas tree ay nagmula sa Mexico? Opo, tinatawag nila ito bilang Flor de Nochebuena na ang ibig sabihin ay Christmas Eve flower.
Kung sa Pilipinas ay may simbang gabi, sa bansang Mexico naman ay may tinatawag na Las Posadas. Tradisyon kung saan tumatagal ng 9 na gabi mula Disyembre 16 hanggang Disyembre 24. Ang salitang posada sa Espanyol ay nangangahulugan bilang panuluyan o silungan. Ganito isinasabuhay ng mga Meksikano ang paglalakbay ni Maria at Jose habang naghahanap sila ng matutuluyan sa Bethlehem bago ipanganak si Jesus. Kaya tuwing gabi ang mga Meksikano ay nagtitipon para sa isang prosesyon. Ang mga bata at matatanda ay nagbibihis tulad ni Maria at Jose, mga anghel at mga pastol. Nagdadala sila ng mga rebulto ni Maria at Jose at dumaraan sa iba't ibang mga tahanan habang kumakanta ng mga awitin para humingi ng tirahan.
Posada, pues no puede andar.
Sa una, ang mga tao ay tatanggi at sasabihing wala na silang silid para sa mga ito. Ngunit sa huling araw at bahay ay malugod naman silang tinatanggap ng mga ito. Ang mga ganitong tradisyon sa Mexico ay kumakatawan lamang sa mga sandaling sina Maria at Jose ay naghahanap ng matutuluyan.
This is kind of celebration, like a party that you organize with your friends. It's not about family. It's more like with your coworkers, with your schoolmates. They usually start in December and should be before December 24th, December 25th. It's kind of a party when, you know, it should be more religious thing, but we usually just use it for a reason to hang out with.
Tradisyon sa Mexico tuwing Noche Buena ay kadalasang kinabibilangan ng mga stuffed turkey, tamales, bacalao at ponche navideño, isang mainit na fruit punch na may cinnamon, sugar cane, at kung minsan ay may konting pampalasa dahil katulad ng karaniwang mga Asyano na mahilig sa maaanghang ay ganun din ang mga Meksikano.
Our food is made of corn, so it's kind of tamales, it could be pozole. Yeah, like we usually use spicy things with like corn and some spicy things. It's like a soup, you know. We usually, like I said, is we use lots of spicy. We like the spicy food.
Ayon pa kay Ivan, tinuturing ng mga Meksikano ang Pasko bilang mahalagang araw dahil ito lang ang araw anya upang magsama-sama ang mga importanteng tao sa buhay nila.
We usually for Christmas, specifically for Christmas, you go at your parents' house, you know, like have this meeting with your cousins, with your siblings. You know, it's not about places. We don't have like that many places you usually go. But yeah, I think that is more about have a good time with your family.
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nawa'y nagbigay daan ang bansang Mexico upang ipakilala nila kung gaano nila ipinapakita ang halaga ng kaarawan ng minsa'y umapak na sa mundo at nakihalubilo sa mga tao, na siyang inako ang kasalanan nating lahat ng walang puot at pagsisisi. Yan ang ating Panginoong Hesukristo. Muli, ako po si Bombo John Flores at ito ang Christmas Around the World sa Mexico.
Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radyo Philippines.